Alam niyo mga boss, ginagawa tayong tanga at bobo nitong mga senador at congressman eh.
Totoo naman, tanga ka talaga at saka bobo ka pa. Ha? Ito pala, ito pala si Eli mga ka-idol. Si Eli na bayaran sa Duterte. Ha? Ito ba yung tumatakbo pala to ng senador? <laughs> Paano to mananalo? Ha? Yung bunganga pa lang puro mura. No? Paano ka manalo, Eli? <laughs> Eli, dapat nagbarangay tanod ka muna. Ha? Nako, Eli, kilala ka ba sa bayan? Kilala ka ba sa bansa? <laughs> Kapal talaga ng mukha to tao na to. Ito yung ano mga ka-idol, ito yung si Eli na mahilig magmura sa ano sa pangulo natin na si Bongbong Marcos. At sinisiraan niya yung mga senado para tatakbo pala ng senado to. <laughs> Eli. <laughs> Kaya pala putak ka ng putak, kaya pala dada ka ng dada, mura ka ng mura, sinisiraan mo si Bongbong Marcos, sinisiraan mo yung mga senador, kasi tatakbo ka pala ng Senado. Paano ka manalo niyan? <laughs> Bubu, bubu, bubu. <laughs>